Paano kung sasabihin ko sa inyo na sa ilalim ng ating mga karagatan ay may isang mundo na nagyelo sa oras, isang lugar kung saan ang mga sinaunang kagubatan ay minsan nang umindayog, ang mga ilog ay umukit ng malalalim na lambak, at ang buong mga sibilisasyon ay umunlad? Ngayon, ang mga tanawing ito ay nakatago, tahimik at lubo. Hindi ito mga mito o pantasya, ito ang mga labi ng nakalimutang nakaraan ng Daigdig, na napanatili sa kailaliman ng sahig ng karagatan. Kabilang sa mga lihim na ito ay ang Zealandia, ang nakatagong ikawalong kontinente, at ang Doggerland, isang prehistoric na lupain na dating nag-ugnay sa Britain, sa Europe. Ang mga lubog na kahariang ito ay sumasalamin sa katatagan at kahinaan ng Daigdig, na nag-alok ng mga sulyap sa isang mundo na magpakailanmang nagbago. Anong mga aral ang maaaring ituro sa atin ng mga nawalang mundong ito tungkol sa ating nakaraan at sa ating kinabukasan? Tuklasin natin ang mga nakatagong kabanata ng kwento ng Daigdig, kung saan ang kasaysayan ay nakakatagpo ng misteryo sa ilalim ng mga alo. Isipin ang isang napakalaking masa ng lupa na nakatago sa ilalim ng karagatan, na sumasaklaw sa isang lugar na halos katumbas ng kalahati ng Australia. Ito ang Zealandia, ang mahiwagang ikawalong kontinente ng Daigdig, isang geolohikal na kahangahangang bagay na lubog sa Pasipiko. Sa loob ng maraming panahon, ang presensya nito ay nababalot sa misteryo, nakatago sa paningin sa ilalim ng mga alo. Gayunpaman, noong dalawang libo at labimpito, opisyal na kinilala ng mga siyentipiko ang Zealandia bilang isang kontinente na nagpapabago sa ating pag-unawa sa heograpiya ng Daigdig. Ang Zealandia ay sumasaklaw ng humigit kumulang apat punto siyam milyong kilometro kwadrado, na may nakakagulat na siyamnapu't apat porsyento ng teritoryo nito na nakahiga sa ilalim ng tubig. Ngayon, ilan lamang na mga isla, kabilang ang New Zealand at New Caledonia, ang lumilitaw sa ibabaw ng ibabaw ng karagatan. Gayunpaman, sa ilalim ng tubig ay may isang kahangahangang salaysay ng mga paggalaw ng tektoniko, mga sinaunang ekosistem, at isang mundo na kumupas sa kasaysaya. Mahigit walumpu milyong taon na ang nakalilipas, ang Zealandia ay bahagi ng superkontinente na Gondwana. Habang lumilipat ang mga tectonic plate, ang Zealandia ay nagsimula sa isang unti-unting paglalakbay ng paghihiwalay, na sa huli ay lumubog sa karagatan sa loob ng milyon-milyong tao. Sa kabila ng pagkalubog nito, ang mga bakas ng kasaysayan nito ay nananatili. Ang mga eksplorasyon sa ilalim ng tubig ay nagbunga ng isang nakatagong kaharian ng mga lubog na hanay ng bundok, talampas, at mga fossilized na labi ng mga sinaunang kagubatan at ekosistem. Ipinapahiwatig ng ebidensya na ang Zealandia ay dating ipinagmamalaki ang mga luntiang halaman, magkakaibang wildlife, at marahil kahit mga dinosaur. Ang taong dalawang libo at dalawampu tatlo ay nagmarka ng isang makabuluhang milestone nang ang Zealandia ay naging unang ganap na namapa na lubog na kontinent. Gamit ang makabagong teknolohiya sa pagmapa, naitala ng mga siyentipiko ang mga taluktok sa ilalim ng tubig, mga tagaytay, at mga sinaunang baybayin na nagbibigay ng walang kapantay na pagtingin sa nakatagong kahariang ito. Ang mga mapa na ito ay hindi lamang nagha-highlight sa kapansin-pansing heograpiya ng Zealandia, kundi pati na rin ang nagbibigay liwanag sa dinamikong kasaysayan ng tektoniko ng daigdig. Ang Zealandia ay nagsisilbing isang nakakahimok na paalaala kung gaano karami sa ating planeta ang nananatiling hindi pa natutuklasa. Habang ang lubog na landscape ng Zealandia ay nagbubunyag ng mga lihim ng isang nawalang kontinente, isa pang lumubog na masa ng lupa ang lumilitaw sa kasaysayan bilang isang tulay na dating nag-ugnay sa Britain sa mainland Europe. Ito ang Doggerland, isang sinaunang kaharian kung saan umunlad ang mga tao noong panahon ng yelo, na lumilikha ng isang masiglang kabanata sa salaysay ng daigdig na ngayon ay nakatago sa ilalim ng North Sea. Isipin ang isang landscape na puno ng makakapal na kagubatan, paikot-ikot na mga ilog, at malalawak na kapatagan, na buhay sa wildlife at masaganang mapagkukuna. Ginawa ng mga unang tao ang masaganang teritoryong ito na kanilang kahanan, umunlad bilang mga mangangaso at mga nagtitipo. Ang Doggerland ay umaabot mula sa British Isles hanggang sa kasalukuyang Denmark, Germany, at Netherlands, na gumaganap hindi lamang bilang isang konektor, kundi bilang isang mayamang ekosistem. Ang mga nahukay na arkeolohikal, mula sa mga kagamitang bato, hanggang sa mga sinaunang bakas ng paa, ay malinaw na naglalarawan ng isang lupaing puno ng buhay at pagkamalikhay. Gayunpaman, ang kwento ng Doggerland ay isa sa pagbabago at pagkawala. Sa pagtatapos ng panahon ng yelo, ang pagtunaw ng mga glacier ay humantong sa pagtaas ng mga antas ng dagat, na unti-unting lumubog sa dating masiglang lugar na ito. Ang dating mahalagang ugnay sa pagitan ng mga kontinente ay dahan-dahang nawala sa ilalim ng mga alon, ang mga landscape nito ay nabura sa paningin. Ang buhay sa Doggerland ay dinamiko, na nailalarawan sa pamamagitan ng katatagan. Ang mga sinaunang naninirahan ay umangkop sa kanilang pabago-bagong kapaligiran, na ginagamit ang masaganang mapagkukunan ng lupa para sa kanilang kaligtasan. Ang mga fossilized na labi ng mga mammoth, mga ligaw na kabayo, at mga higanteng elk ay nagpapahiwatig ng isang ekosistem na sumuporta sa parehong mga tao at malalaking hayop. Gayunpaman, ang paraiso na ito noong panahon ng yelo ay naharap sa isang dramatikong wakas. Humigit kumulang walong libo taon na ang nakalilipas, isang sakuna, ang Storegga Slide, isang napakalaking pagguho ng lupa sa ilalim ng tubig, ang nagdulot ng isang mapangwasak na tsunami. Ang natural na kalamidad na ito ay malamang na nagpabilis sa paglubog ng Doggerland, na tumangay sa mga huling bakas nito at tinapos ang pag-iral nito bilang isang lupaing maaring tiyaha. Ngayon ang Doggerland ay nakahiga sa ilalim ng North Sea. Habang ang Doggerland ay kumukupas sa ilalim ng tumataas na mga dagat, isa pang sinaunang tulay ng lupa ang lumalabas sa pokus, na nag-ugnay sa Asya at Hilagang Amerika at humuhubog sa mga migrasyon ng mga unang populasyon ng ta.
Daos Sebellum ang mga tao ay nagsimulang maglakbay sa karagatan. Isang likas na tulay ng lupa ang nag-ugnay sa dalawang malayong kontinent. Ito ang Beringia, isang malamig na koridor na nag-ugnay sa Asya at Hilagang Amerika, na nagsisilbing isang mahalagang ruta para sa mga unang tao na sumasaliksik sa mga bagong teritoryo. Mahigit dalawampu libo taon na ang nakalilipas, noong panahon ng yelo, ang pagbaba ng mga antas ng dagat ay nagbunyag ng malawak na tulay ng lupa na ito, na umaabot ng higit sa isang libo milya. Ang Beringia ay hindi lamang isang daanan, ito ay isang masiglang kalawakan ng tundra at steppe na puno ng buha. Ang mga higanteng nilalang tulad ng mga woolly mammoth, saber-toothed cats, at bison ay gumala sa mga nagyayelong landscape nito, habang ang mga unang tao ay umangkop sa malupit na mga kondisyon, na nakahanap ng pagkain at tirahan sa pambihirang ekosistem na ito. Sa loob ng milenya, ang Beringia ay nagsilbing isang mahalagang daanan, na nagpapagana sa paglipat ng mga tao mula Asya patungo sa Amerikas. Ang mga mapangahas na explorer na ito, na humarap sa malamig na lupain, ay pinaniniwalaang mga ninuno ng mga katutubong tao sa buong Amerikas. Dala nila hindi lamang ang mga kagamitan at mapagkukunan, kundi pati na rin ang kaalaman, kultura, at mga tradisyon na maglalagay ng pundasyon para sa buhay sa isang bagong mundo. Gayunpaman, ang Beringia ay higit pa sa isang ruta ng paglipa. Ipinapahiwatig ng mga natuklasang arkeolohikal na ito ay isang lupaing sagana sa biodiversity at pagkamalikhain ng tao. Ang mga fossil ng mga sinaunang megafauna, kasama ang mga kagamitan at artifact na ginawa ng mga unang naninirahan sa rehiyon, ay naglalarawan ng isang matingkad na salaysay ng kaligtasan at pag-angkop sa isa sa mga pinakanakakatakot na kapaligiran sa planet. Ang nagyayelong hangganang ito, kapwa malupi at mapagbigay, ay nag-alaga ng buhay sa mga paraan na patuloy na nakakaakit sa mga siyentipiko at istoryador. Sa pagtatapos ng panahon ng yelo at pag-urong ng mga glacier, ang tumataas na mga antas ng dagat ay lumubog sa Beringia, na pumutol sa koneksyon sa pagitan ng mga kontinent. Habang ikinokonekta ng Beringia ang mga kontinente at nagbigay daan sa mga migrasyon ng tao, ang Mauritius, isang liblib na isla sa Indian Ocean, ay nagsasabi ng ibang kwento, isa sa mga natatanging ekosistem at ang kilalang pagkalipol ng dodo. Ang Mauritius, na kilala sa mga nakamamanghang beach at malinaw na tubig nito, ay nagtatago ng isang kamanghamanghang lihim.
Mauritius, known for its stunning beaches and clear waters, hides a fascinating secret. It's actually built on what's left of a lost microcontinent called Mauritia.
Ito ay talagang itinayo sa kung ano ang natitira sa isang nawalang mikrokontinente na tinatawag na Mauritia.
Imagine that, a whole chunk of land, sunk beneath the Indian Ocean millions of years ago.
Isipin iyon, isang buong bahagi ng lupa, na lumubog sa ilalim ng Indian Ocean milyon-milyong taon na ang nakalilipas.
This discovery came about thanks to some ancient crystals, zircons, found in the island's volcanic rocks.
Ang pagtuklas na ito ay dumating dahil sa ilang mga sinaunang kristal, mga zircon, na natagpuan sa mga bulkanikong bato ng isla.
Some of these crystals are billions of years old, way older than Mauritius itself, which proves there was something there before.
Ang ilan sa mga kristal na ito ay bilyon-bilyong taong gulang, mas matanda pa kaysa sa Mauritius mismo, na nagpapatunay na mayroong isang bagay doon dati. Ang Mauritia ay malamang na bahagi ng superkontinente na Gondwana.
Mauritia was probably part of the supercontinent Gondwana.
Nang magkahiwalay ang Gondwana, nagpunta ang Mauritia sa sarili nitong paraan, na kalaunan ay lumubo.
When Gondwana broke Up, Mauritia went its own way, eventually sinking. We think it was a vibrant place, like other parts of Gondwana, with unique ecosystems and maybe even connections to Madagascar, India, and Antarctica.
Sa tingin namin ito ay isang masiglang lugar, tulad ng iba pang bahagi ng Gondwana, na may mga natatanging ekosistem at marahil kahit na mga koneksyon sa Madagascar, India at Antarctica. Ito ay nagpapaisip sa iyo kung ano ang hitsura nito.
It makes you wonder what it was like.
Ang paghahanap ng Mauritia ay hindi lamang cool na geology.
Finding Mauritia isn't just cool geology.
Ipinapakita rin ito sa atin kung gaano karami ang hindi natin alam tungkol sa nakaraan ng ating planeta.
It also shows us how much we don't know about our planet's past.
At habang ang Mauritius ay medyo liblib, mayroon kang mga lugar tulad ng Sundaland sa Southeast Asia.
And while Mauritius is pretty isolated, you have places like Sundaland in Southeast Asia.
Narinig mo na ba ang tungkol sa Sundaland? Ito ay isang napakalaking masa ng lupa, na umaabot mula Indonesia hanggang Malaysia, na umiral noong panahon ng yelo nang ang mga antas ng dagat ay mas mababa. Isipin ang lahat ng mga isla na iyon, Borneo, Sumatra, Java, na konektado bilang isang malaking teritoryo. Habang umiinit ang planeta at natutunaw ang yelo, ang Sundaland ay unti-unting nilamon ng tumataas na mga dagat. Ang nawalang mundong ito ay puno ng buhay. Isipin ang mga siksik na kagubatan, malalawak na pastulan, mga ilog, isang tunay na paraiso para sa mga hayop at mga unang tao. Ang mga elepante, tigre, rhino ay gumala sa lupa, at ang mga tao ay nag-iwan ng mga kagamitan at palayok, na nagpapakita na sila ay umunlad doon. Ito ay isang sentro ng aktibidad, isang duyan ng sibilisasyon para sa Timog Silangang Asya. Kahit na ito ay nasa ilalim ng tubig ngayon, ang kwento ng Sundaland ay patuloy na naglalahad, na nagpapaalala sa atin kung gaano karami ang kasaysayan na nakatago sa ilalim ng karagatan. Ang mga nakatagong kontinente ng daigdig ay higit pa sa mga kahangahangang bagay na panggeolohiya. Ang mga ito ay mga buhay na paalaala ng kapangyarihan ng planeta na umunlad at umangkop. Ano pang mga lihim ang nakatago sa ilalim ng mga alon? Gaano karami sa ating kasaysayan ang naghihintay pa ring matuklasa? Mula Zealandia hanggang Sundaland, ang mga kwento ng mga lubog na mundong ito ay nagpapayaman sa ating pag-unawa sa nakaraan ng daigdig at humahamon sa atin na isipin ang kinabukasan nito. Ipinapaalala nila sa atin na walang permanente, tumaas ang mga karagatan, nagbabago ang mga landscape, at umaangkop ang mga sibilisasyon. Habang tayo ay sumasaliksik sa mga nakatagong kahariang ito, tayo ay nakakakuha ng higit pa sa kaalaman, tayo ay nakakakuha ng pananaw sa ating sariling katatagan sa harap ng pagbabago.